Sinabi ngayon ng abogado ng mag-asawang Pacifico at Sarah Discaya na handa ang kanyang mga kliyente na ilantad ang lahat ng nalalaman nila sa isyu ng pangungumisyon sa mga flood control project. Kanina, humarap sa Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Discaya. Saksi si Joseph Morong.
Naka-bulletproof vest si Pacifico Curlee Discaya the second nang dumating sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Naroon din ang asawa niyang si Sarah Discaya.
Morning, ma'am. Ma'am, are you also willing to return mga properties? Like sila Bryce?
Apat na oras ang itinagal ng pagdinig ng I C I. Sa mga pagdinig ng Senado, inamin ng mag-asawang Discaya na nagbibigay sila ng komisyon sa mga politiko at mga taga-D P W H kapalit ng pag-award sa kanila ng kontrata. Mula twenty twenty-two, siyam sa kanilang mga kumpanya ang naka-corner ng thirty-one billion pesos na flood control projects na kinikwestiyon ngayon. Tumanggi magbigay ng komento si Sarah hanggang sa makaalis sila sa I C I.
Why are you pushing? Ma'am, good morning!
Ma'am, magre-return ka properties! Pero sabi ng abogado nila, handa nang isiwalat ng mag-asawa sa I C I ang lahat ng kanilang nalalaman. Ibinigay rin nila sa I C I ang ledger ng umano'y mga ibinayad sa dalawang individual na hindi muna nila kinilala. Bukod sa mga nabanggit na nilang pangalan sa Senado at sa Kongreso, may idadagdag pa raw silang mga pangalan.
We will have uh, a supplemental affidavit. So magdadagdag kami ng mga pangalan doon uh, in due time. Dapat magtugma yung I B contract, number, kung anong araw, anong, anong project yon, sino tumanggap, magkano, magkano porsyento. Ganun yun eh. So kaya nga tell all na kami. Wala na, wala nang atrasan to. Sabi ng, ng spouses Discaya, enough is enough. Na, ano pa bang hinihingi, hinihingi niyo sinseridad ng mag-asawa? Humaharap na ho kami. Uh, lahat ho, binibigay na ho namin.
May mga information that we have to verify as usual because as I mentioned before, eh, kailangan talaga uh, suriin at saka i-review ng mabuti yung mga information na, na sinishare nila o binibigay nila sa commission.
Kaugnay naman sa pagsusoli ng mga ari-arian, sabi ng abogado ng mga Discaya.
Wala ho kami isusoli muna kasi na-freeze nga yung account eh. So, hindi pa ho namin pinag-uusapan yan. Siyempre, uh, financially constrained sila ngayon. Pero wala ho, na-freeze yung mga bank accounts nila eh. Lahat, lahat ng bank accounts nila. Lahat ng bank accounts nila na-freeze ng A M L A. Ah, wala pa, wala pa kaming uh, dyan. Wala pa kaming uh, idea dyan.
Pinababalik ng I C I sa susunod na linggo ang mag-asawa. Simula na mag-hearing ang Independent Commission for Infrastructure o I C I, hindi pinapayagan ang media na masaksihan ang pagdinig. Sa mga resource person, as Executive Director nitong si Attorney Brian Hosaka, nalalaman ang naging takbo ng pagdinig.
Closed door ang hearing ng I C I bilang pag-iingat para raw maiwasan ang trial by publicity at para hindi magamit ang komisyon sa anumang political agenda. Pero may mga nananawagang buksan sa publiko ang proseso. Sa isang Facebook post, hinimok ni Senador Kiko Pangilinan ng I C I na buksan ang pagdinig dahil napakahalaga ng transparency sa public accountability. Dagdag ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa paglalantad ng katiwalian, bawal ang tagu-taguan. Sabi naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, ang kawalan ng transparency ang dahilan kung bakit patuloy na nauulit ang mga kaso ng korupsyon.
Napakasimple ng kanilang trabaho. Panikilin ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Pero kung itatago nila yung proseso, mauulit at mauulit ang nangyari dati.
Hiningan namin ang reaksyon dito ang I C I. Ang Malacanang naman hindi raw makikialam kung mananatiling pribado o isa sa publiko ng I C I ang kanilang mga pagdinig. Sa talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga bagong opisyal ng League of Vice Governors of the Philippines, binigyan diin niya na dapat matapos na ang kasakiman at pang-aabuso sa kapangyarihan.
Ladies and gentlemen, amidst the challenges affecting our institutions, we must remain firm, uncompromised, and united in fighting corruption. The unscrupulous abuse of power and greed must come to an end.
Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.